Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. LeBron James versus Kevin Durant for the first time since 2018 Christmas game. Ito nga ang unang pagkakataon na makikita natin na maglalaro ulit sa isang court ang dalawang legendary players na ito. Yan nga ang naganap ngayon sa last preseason game ng Los Angeles Lakers at ng Phoenix Suns. Two of the most talented teams hindi lang sa West bagkus sa buong NBA ngayon. Pahinga muna para sa Phoenix Suns si Bradley Beal at Devin Booker. Ito nga ang first five ng dalawang koponan na ito. To start the game ay mainit ang Lakers. Quick 7-0 run kagad ang ginawa nila. Nangangalabaw kagad si LeBron mga kaibigan at napatawag ng timeout ang Phoenix Suns. Ang alat nga ng shooting nila. Nagsimula sila ng 1 of 14 lamang sa field. Hindi nga sila makalusot kay AD na nagtala kaagad ng 5 blocks sa first 8 minutes ng game. Ngunit both teams nga ay maalat ang shooting kaya naman natapos ang unang quarter na hawak pa rin ng Phoenix Suns ang 4-point lead sa score ng 21-17. Sa second quarter naman ay nagdodomina nga si LeBron matapos na matamaan sa mata. Back-to-back 3 points ang kanyang ginawa. Showtime pass at nag-Shammgod din siya with a coast-to-coast finish. Ngunit hindi nga nagpapaiwan si KD. Napakainit din ang kanyang opensa sa quarter na ito after a bad start. Ang ganda nga ng pinapakita ng dalawang legend mga kaibigan. Natapos ang first half sa score na 58-54 in favor of Lakers. 19 points na si LeBron on 6 of 11 shooting sa field. 13 points, 5 blocks din si Anthony Davis and 11 points, 4 rebounds naman si Austin Reaves. Sa Suns naman ay 21 points, 4 rebounds na si KD on 8 of 14 shooting sa field. After 5 years nga na hindi nila nakalaban ng isa't isa ay wala pa rin pagbabago. Si KD at LeBron pa din ang naunguna sa kanilang koponan. Sulit nga ang mga bayad ng mga fans kahit na preseason pa lamang ito. Sa third quarter naman ay nagpahinga na si KD at naglaro lamang ng 5 minuto ang starters ng Lakers. Nagtala si LeBron ng 19 points, 15.6 blocks si AD at 14 points si Austin Reaves. Ngayon ay tumungo naman tayo kay James Harden. Muling hindi pa din nga nagpapakita sa practice ng Philadelphia 76ers ang former MVP James Harden. Noong training camp ay isang beses lang din siya sumipot sa Sixers. At matapos ito ay missing in action na nga si The Beard mga kaibigan. At ang rason niya dito ay personal reasons. Well, alam naman natin ang totoong dahilan niya dito. Ayaw na nga niyang bumalik pa sa team na ito dahil sinungaling nga daw ang GM nito na si Daryl Morey. Matagal na ngang humihingi ng trade si Harden subalit hindi pa din nga natutupad ang gusto niya. Gusto ni Harden na mapunta sa kanyang hometown ng SoCal o Southern California, partikular na sa Los Angeles Clippers. Ang hinihingi umano ng Sixers ay dalawang first round pick at si Terrence Mann para kay James Harden. Ganun pa man, untouchable na nga daw si Terrence Mann sa trade talks ayon sa Clippers. Kaya naman sa ngayon ay naghihintay lamang si James Harden na malipat ng team. Again, gusto niya sa Clippers. Ganun pa man, hindi nga dahil ito ang gusto niya ay ito na ang mangyayari. Dahil trade ang pinag-uusapan at hindi naman free agency kung saan mga player ang nasusunod. Parang Damian Lillard situation lang nga ito kung saan sa Miami Heat niya gustong mapunta noon ngunit na-trade siya sa Milwaukee Bucks. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?